Ma'am, hindi kami magkakasakayan kung nasa loob siya ng Sarmac.
Hala, kuya.
Ano, naka...
Akala ko nakasakay na siya.
Ay, hindi nga makasasakay at hindi pa kami nagkikita.
Ay, wait lang po.
Ay, cancel mo na lang, ma'am. Paki-cancel mo na lang, ma'am. Eh, book mo na lang ng bago. Kalapit-lapit ko lang pala kanina, oh. Dapat nilakad niya na lang, oh.
Wait lang po, kuya.
Paki-cancel mo na lang, ma'am. Hindi ko na ihahatid yan. Kanina pa ako dito. Paki-book mo na lang, ma'am, ng bago. Di.
Ano po?
Paki-cancel mo na lang, ma'am.
Okay po.
Oh, sige.
Sorry po, kuya.
Pasensya. Sige, sige, ma'am.
Sige po.
Okay. Pasensya na din. Gugulo ka usap. Ah, andito ako kanina, oh. Sabi ko maglakad na lang siya. Umikot pa ako pa pa ganun. Andito lang pala yung Sarmac ko. Ay! Tapos pagdating ko sa Sarmac, wala pa siya. Pa-cancel na lang.